Ito, Idol, makakausap niyo po itong misis niyang si Maricel Gasok. Nirereklamo niya si Mister dahil gusto niyang tuluyan ng wag nang umuwi sa kanila. Idol, dahil sa hilig nitong mangolekta ng mga hubad na larawan at may video pa ng babae sa cellphone ni Mister. Yun ang kinokolekt niya, Idol.
Oh. Okay, Mrs.
Pang collector's item.
Maricel Gasok, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Eh, ba't di niyo lang po pag-usapan ni Mr. Ba't kailangan pang palayasin mo ito?
Sir, ay, sobra na po yan, sir. Sa abroad pa lang po. Namimili na yan ng mga picture.
Namimili?
Opo, yung ano ko pa po yung nagsusumbong sa akin, sir.
Namimili ng picture.
Pati po mga videos, sir. Mga videos na hubad na babae.
Okay, bumibili siya ng picture ng mga hubad na babae.
Opo, bali po humingi po sa kanya ng load bago po, nagpapaload siya. Tapos ang mga anak ko inuutosan niya magpa-load para dun sa mga babae na humihingi sa kanya ng load. Kapalit po, yung picture po na ng mga nakahubad na babae.
Oh, yan yung mga picture? Okay, di na.
Opo, opo, sir. Pati video po, sir.
Nako, yung mga picture. Oh, man.
<laughs>
Rated X ito. Triple X.
Ang nakakita pa po niyan, sir, mga anak ko pa po, mga dalaga ko pa po nakatuklas niyan. Kasi nahiram niya po yung cellphone ko. Hindi niya po na-log out yung ano, messenger niya, sir. Eh no, pinagkatawanan ako niyan, nirereklamo ko po yan, pinagkatawanan ako. Ang nakikita lang ng anak ko, ano lang po kasi nahack niya lang po yung Facebook ng asawa ko. Bali yung ano lang po, puro mga messenger na ano lang, pengi ako load, mahal, asawa ko, pengi ako load.
Okay.
Yun, magbibigay po siya 250, 350, ganun po.
So, sa load na 250, maghubad na yung mga babae.
Pero pinagkatawanan niya ako kasi po wala akong ebidensya, sir.
Ang dami pinapakita si Sherry.
Opo, ayun po, yung video po niya, 600 po yan, sir. 600 po yan. Yan nakahubad na napadila-dila po niyang mga parang demonyita.
600.
600 po yan, sir.
600. Eh pag 200, ano na ipapakita?
Oho. Yung picture na nakapanty pa.
Papanti. Pag 100, pag 100,
Nakabuka ka, nakapanty, opo. Eh, pag ano, nakahubad, 100, yun siguro legs lang.
eh pag 1,000 na.
<laughs> Pag 1,000, dead po yan, pati harapan niya. Kasi po, sabi niya po, sir, wala daw akong suso, sabi niya.
<laughs>
Wala daw po akong pete, kaya wag niya daw, wag ko daw po siya pakialaman, sir. Kasi po, yun po yung kaligayahan niya. Asawa niya lang daw po ako, sir.
Tapos yung kaligayahan niya doon sa mga nakaubad-ubad na naghihingi ng load.
Opo, katabi ko po siya. Iba po yung babaeng pinapangarap niya.
Habang, ay masakit nga, habang kayo po'y nagtatalik, iniisip niya ibang babae.
Gano'n po kasakit yun, sir. Natapos na po kami, no?
Oh.
Aba, di, siyempre makakatulog na po, sir. Mamaya kukunin niya yung cellphone niya. Yun naman yung pagtititigan niya, sir. Para daw po yun, ano, pampagana, sir, pampagana.
Grabe po yan, napakababoy po niyan. Saka po, ano po, yung mga anak ko po, nagsasabi sa akin, nagdala po ng babae yan sa bahay, 2 beses po.
Okay. Sandali mama, kausapin natin to si Sir Gasok. Siya po ay tricycle driver na ngayon. Dati siya ay OFW. Sir Jimmy.
Po, sir.
Sir, bakit ka nangungulekta ng pagkarami-rami po mga litrato, mga video, hubad-hubad ng mga babae?
Eh, yun naman po ay hindi ko naman po talaga totally nakita, kundi kinukolekta ko lang po siya. Dahil nung kung nasa abroad yung asawa ko, nung panahon na yon.
Opo. Okay.
Kaya dala po ng pangailangan ng lalaki, yun nga po, pinagpapantasyahan ko na lang po yun nung wala pa siya.
<laughs> Pinagpapantasya niyo po. O, pag nagpapantasya po kayo, ano lang...
Eh wala naman po siya noon. Pero nung andito po, eh sobra din naman po yan, kahit ako naman po ay nasuko na dyan eh.
Ano po? Okay.
Sa totoo lang po.
Pero sir, ang lalaswa po ito ng mga litrato tapos anak niyo pa nakadiskubre.
Ay, kasi naman po sir, yun naman po ay private ko sana. Ay bakit naman po pinakailman sa akin naman po? Sa akin po yun, eh, personal ko po yun eh.
Okay, sige po, nandun na tayo.
Opo.
Pero sir, hindi mo dapat ginagawa to, sir.
Opo.
Lalo pa, eh, nagbabayad ka ng pera sa mga ito, imbis na ipambayad mo yung load sa mga naghubad, eh, binili mo na sa mga pagkain nyo, pangangailangan ng anak nyo, pamilya nyo. Magkano bang bayad mo? Halimbawa itong, meron dyan, pinakita kanina ni Sherry, hubot-hubad. Magkano pong bayad nyo doon? Load?
Nag-load po ako ng 50, minsan po 100.
50. Pag 50 po, ano pinapakita?
Ayun lang po, pantaas lang naman po, wala naman po yung kwan.
Pag 100, ano pampakita?
Ganun lang din po.
Ah, meron doon, naka-open yung gate. Open sesame.
Opo, meron po isa. May isa nga po doon.
Oh, magkano yung naka-open yung gate?
Alam ko po, 50 lang din po. 50 lang din po yun.
50.
Kasi picture lang po yun eh.
Ah, <laughs> picture lang. Pag video, magkano?
100 po.
One hour, mahal pag video. Pag video tapos yung Cadillac pumapasok sa garahe. Meron doon eh, yung Cadillac pumapasok sa garahe. Or yung Tigre pumapasok sa kuweba. Magkano yon? Sir.
Ah, bali yun po. Ay, nakuha ko lang sa phone po yun.
Ah.
Dinownload ko lang po yun.
Sir, wag mo nang gawin yun, sir.
Opo.
Imbis na ipanggastos mo sa mga kung anong kabalastugan, ibili mo na lang ng mga pagkain ng family mo.
Opo, sir. Sorry po, sir. Opo. Eh, kahit pa paano naman po na hindi ko naman po sila na...
Sino yan?
Siya, parang may nasend ka kanina na parang pag nagpasa na yung babae ng message, ng picture, ito na yung nasisend niya.
Okay.
Opo.
So, magsisend yung babae and then magsisend din si sir. Hindi ito, hindi to ano. Okay lang to, pwede makita to. Ito si sir. Pagkatapos makapag-send yung babae ng picture, ito si sir. Ito isi-send back niya doon sa babae. Abe, macho si sir. Ba't tawa ka ng tawa, sir eh? Macho. So, ano ginagawa ng mga babae? Pinagpapantasyan po yung picture nyo.
Hindi naman po.
Sir,
Wala naman pong reply sila.
Walang reply. Pero nakakausap niyo po sila.
Yung pong mismo nagsisend, yun lang po ang hindi ko talaga nakuhan kasi hindi ko naman po nakamit eh. Hindi ko nga po alam kung ano bang may, baka po ang may-ari din nun ay lalaki din mismo kasi na-send sa akin ng ganun.
Baka yun eh, galing na sa porn site tapos lalaki may-ari nun.
Yun po, parang ganun po, parang ganun po. Parang the down, kinuha lang din siguro nila. Yung parang trip-trip, parang ganun.
Pero sir, masakit nga naman to. Sir, seryoso to.
Opo.
Masakit to sa misis na habang kayo po'y gumagawa ng lovemaking ninyo ni misis at nakatitig ka sa litrato ng ibang babae, masakit po yon.
Opo.
Huwag niyo pong gawin yon.
Opo.
At pagkatapos, sir, matapos daw kayo mag-lovemaking ni misis, tititigan mo yung picture ng mga hubad-hubad ng mga babae. Huwag niyo pong gawin yon. Insulto kay misis po yon.
Opo.
Okay, sir?
Opo. Opo.
Okay. Now, Ma'am Maricel, baka pwedeng pag-ayusin ko na lang kayo ni sir. Huwag na ho kayo maghiwalay. Sir, kausapin kayo ni Mrs. Mrs., kausapin niyo po si sir. Walang audio si Mrs.
Na-mute niyo po ata.
Sige, habang inano si Mrs. Kuya, pag kilikili ang pinapakita, magkano?
Po.
Tanong ni ano yan eh, ni Romina Bernardo. So 50 pesos, ang pinakamataas 100. Wala ho bang 1,000?
Ay, wala naman po akong ganun, sir. Wala naman po talaga akong pera eh.
So ano ginagawa mo sa mga
Opo.
Hello?
picture na ito, sir? Kinukolekta mo lang, iniipon mo.
Eh, yun lang po. Kinukolekta ko lang po.
Tapos,
Tapos na hindi ko lang po, nung umuwi na po siya, hindi ko lang po na-erase. Yun lang po ang pagkakamali ko talaga.
so at least sinabi ni sir, kumbaga pag dahil lalaki lang siya, pangailangan ng isang lalaki, habang wala si Mrs., yun po yung pinagpapantasya nyo.
Opo, opo, sir. Opo.
Pero hanggang doon lang, sir. Huwag niyo na po yung,
Hanggang doon lang po, sir. Hindi ko nga po nakita ang kwan ng mga yan.
huwag niyo nang pangarapin pa.
Opo, hindi na po, sir.
Okay. Mura kasi ngayon ang ex-Merry Christmas sale na daw, sabi ni Joy Fernandez. Ma'am Maricel, ma'am, wag na lang ho kayo maghiwalay, magpapasko.
Hello po. Sir.
Ma'am, narinig mo naman yung paliwanag ni sir.
Sir, hindi po, sir. Hindi ko po siya mapapatawad, sir.
Ganon? Picture lang naman yun, ma'am.
Eh, yung mismo po mga dalaga ko nagsasabi, nagdadala yan ng babae sa bahay.
Ay, ibang usapan yan.
Nung wala sa ibang bansa po ako, yung mga anak ko pa nakakakita ng kawalangyaan yan sa bahay.
Po. Sige, kausapin niyo siya, sir. Ma'am. Sir, usap kayo ni ma'am. Usap kayo, ma'am.
Ayan po ang kasinungalingan. Yan po ako yung nagdala ng bahay. Yan po ang talagang kasinungalingan. Wala pong nakakita doon sa kwan. Wala nga akong dinalang babae doon sa bahay.
Wala, eh yung mga anak ko, gagawin mo sinungaling. Eh dalawa kayo nasa set. Kaya lang pagkakamali na
Tinanong mo ba ng maayos sa mga bata kung nakita mo? Nung pinatulog ko si Richard doon, nagkumot si Richard doon nung gabi na yon, nagkumot.
si Richard, hindi nagkukumot. Pag lasing, ikaw lasing, magkukumot ka?
Ano? Ay, ba't hindi mo tanungin? Hindi mo tanungin, kausapin mo ngayon.
Kahit ano, ka nagkukumot.
Ha? Kausapin mo nang mapahiya naman yung sarili, yung mukha mo naman ay...
Siyempre, tigan mo yon, nakausap mo na yan. Huwag ka, kunin mo lelang mo.
Ano?
Nangya ka. Alam mo ba kahapon, nag-usap kami ng babae na...
Sino babae? Sige nga, iharap mo sa akin. Sinong babae? Sinong babae muna? Sinong babae yon?
Sir, alam niyo po ba na nagpapapaya na binata siya, na ano siya, na hiwalay kami?
Sino?
Nasa ibang bansa ako, nililigawan niya babae, nagliligaw sa isang dalaga, nagpipiling napakabinata yan, na akala mo walang pamilya.
Buti, nakausap ko yung babae, kaya naman pala niya, na-entertain niya kasi niligawan siya dahil ang pakilala niya po, wala daw po siyang asawa, hiwalay kami. Kahapon, nag-usap po kami sa barangay, kapal ng mukha niyan. Ako pa yung babarangay ng babae kasi nabasa ko nga doon sa Facebook, halos nagkikita sila buong ano, kaya lang wala na po yung pangalan ng babae kasi naayos naman po namin yung problema. Ang sinabi ng babae, siya po, nanligaw po siya, nag-I love you siya, para siyang tanga. Anong kala niya, binata siya? Nasa ibang bansa po, walang yaka.
Ito, netizen, natawa ako sa sumbong na ito habang nagroromansa sila, naka-open CP. Siguro, Victor Magtanggol. Tama po, naka-open nga. Sabi nga ni Mrs. kanina, pagkatapos nila mag-romansa, <laughs> tititigan ni Sir yung cellphone naman ng hubad na babae. Pampagana, para siguro para makatake two. Yun siguro yung ibig sabihin ni Mrs.
Pero po, pampagana po. Tama. Manyak yan eh.
Pagana. Bandi ka na lang kasi Sir Jimmy, bumili na lang ng Robust. Legit pa yon. Bumili ka ng Robust kaysa naman ang gagawin pampagana habang nakikipag-romansa ka kay Mrs., nakatingin ka doon sa cellphone.
Ay, yun naman po ang ginagawa kong pampagana, eh, sa kanya din naman po napupunta eh. Sa kanya ko naman po inuubos eh. Ay, siya nga po minsan ay ayaw ko na, siya gusto pa rin.
Okay, ang kapal ng mukha mo. Kaya,
Ay, umayos ka, umayos ka lang. Nako, yung itsura mo.
na magkahiwalay ka, kapal ng mukha mo. Yeah.
Ay, nako.
Kapal ng pagmukha mo, oy.
Nako, Maricel.
Salamat ka, nakausap ko yung babae, matino yung babae, hindi pumatol sa'yo.
Ay, matino talaga yun.
Dahil
Ikaw naman wala sa katinuan.
may po, sir, na yung Jimmy na yan, wag mo yung anuhin.
Ay, nako.
May asawa yan, yung asawa niya nagpapakahirap sa ibang bansa. Bago dito, nagsusugal lang pati po yung snack.
O, itanong ko.
Sir, yung pera po na nakuha niya, sir, kasi nasa Bacolod ako noon, ano po, na-quarantine po ako.
Itanong ko sa'yo, bakit makapal mukha mo? Kasi bakit, nakanino ba yung pera na sa akin? Nasa magulang mo binigay, huwag kang makapal ang mukha, oy.
Amo, pinasusugal niya po yung pera ng sahod ng anak ko.
Pinasusugal ang pera mo? Ang pera mo, oy, makapal na mukha mo. Pa 500 ang natanggap ko sa iyo. Mula nang ikaw nag-abroad, huwag kang makapal ang mukha.
Normal, wala kang pera dahil lahat ng sweldo ko sa anak ko ibibigay. Dahil babae ako, ako dapat hindi nagtatrabaho.
O, ay, kaya nga. O, ay, bakit anong pinagkakagalit mo? Anong pinagkakagalit mo?
Binigyan kita ng pera, bibili mo lang ng mga picture. Eh, kapal na mukha mo. Pati nanay ko po, sir, si minumura niyan kasi gusto niya yung sweldo ko sa kanya ipadala.
Ay, nako. Ay, sir.
Eh ngayon po, nagsumbong na yung anak ko, ma, huwag kang magbigay ng pera kay Papa kasi namimili yan ng mga picture na hubad. Bago po, ano pong ginawa niya po, minumura niya yung pamilya, yung nanay ko sa katatay ko, akala nila sila yung nag-uubos ng pera ko. Hindi po, nasa anak ko po yun.
Okay, ito na lang po mama.
Kaya po,
Ito. Iko-call ko itong si No Sleeper Gamer. Sir, pag nagkabalikan kayo ni Mrs., sa halip na titigan mo yung picture habang kayo po nagromansa, sponsoran ko na lang po kayo ng Robust.
Sir. Eh, sir, ano, sir, excuse me po, sir. Ah, sige po, sir.
Okay. O di, ma'am.
Sige po.
Ma'am, mag-sponsor na lang po ako ng Robust kaysa ng picture kasi sir, naka-insulto po yon habang nagromansa ka kay Mrs., nakatingin ka sa picture ng ibang babae. Masakit po yun para sa babae, sa Mrs.
Opo, opo.
Okay, sir?
Opo. Sorry po.
manyak po talaga yan, manyak.
So, Mrs., bibilang ko po siya ng Robust Extreme.
Oh, napatawa si Mrs. Ma'am, matindi yon.
Sir, pinalaki, sir, wag na po siyang babalik dito kasi konsumisyon lang yan.
Sige po, 1 minute. Mr. kausapin mo siya. Sir, kausapin mo si Mrs.
Ting po kasi yan na boyfriend na taga-ibang bansa, na foreigner. Kaya ganyan ang reaksyon niyan. Baka nagkasundo silang dalawa. Yun po ang aking kwan. Kasi every 10 years, nauwi yun.
Hoy, sino? Mag-ibig ka sa sabi mo, ha? Baka makulong ka pa lalo.
Yung kwan po niya, yung pamilya niya. Yung sangkot po dyan yung pamilya niya.
Bigay ka ng ebidensya.
Ah, Mrs., meron ka na
Magbigay ka ng ebidensya.
Pinagkakaisa na lang po nila ako eh.
boyfriend na foreigner?
Kaya hindi na lang po ako umiimik.
Kapal na mukha.
Ma'am, may boyfriend ka na foreigner?
Meron po.
Sir, pakita niyo po yung ebidensya. Sino po yan, sir? Kung meron, para hindi na po ako naghirap sa abroad, hindi na po ako muntik ma-rape ng anak ng amo ko, sir.
O, tingnan nyo. O, sa kanya lang lumabas.
Hindi po, sir, hindi na po naglampaso po, sir, ng sahig.
Okay.
Ng isang taon at 4 na buwan doon sa Saudi.
Ganito na lang po, Mrs. Ilan po yung anak nyo?
Tatlo po, 18 years old, 17 years old. Yun po yung aking inaano dahil mga dalaga na yung mga anak ko.
Okay, sige.
Ang papa naman niya.
Ma'am, tutulungan ko kayo kung anong kailangan ninyo na para kayo po'y pag nagbalik ka na na maging maayos ng pagsasama nyo, bibigyan ko ng isang kartong robust itong si Mister.
Ano?
Tapos yung mga hubad na larawan dyan sa cellphone, pabura na natin. At mag-date po kayong dalawa.
Hindi ko na po yan babalikan. Hindi ko po yan babalikan, sir.
Sponsor ko po yung magde-date kayo.
Hindi ko na po yan mapapatawad, sir.
Ha, ma'am? Hindi na.
Sobra-sobra nakit ng damdamin ko yung ginawa niyan sa akin, sir. Grabe yan, walang hiya talaga yan. Kapal na mukha niyan.
Sir Jimmy.
Hindi ko yan mapapatawad, sir.
Po.
Sandali.
Yes, sir.
Ma'am, tahimik muna kayo, ma'am.
Lumayo na siya.
Sir, magsalita ka naman ng sweet kay Mrs. Sige na.
Ay, mahal na mahal ko naman talaga yan eh. Eh, ewan ko ba't ganyan ang pumasok sa isip niya.
Yun naman. Ayun. Oh, maestro, music.
Hey, it's nice to meet you. What's your name?
Ilagay mo yung picture ni sir na parang Superman para kiligin ulit si Mrs. Yeah.
Sige po, idol. Akin na po yung robos na yan. At nang masubukan ko dyan sa asawa ko na yan.
Yan!
Nang masolusyonan na yung problema niyan.
Ayun!
Salamat po.
Oh, isang box, yung extreme, sir, extreme. 3 araw yon.
Thank you po. Salamat po, sir.
Kung minsan aabutin pa ng isang linggo, okay sa yon.
Salamat.
Okay.
Sir, opo.
Oh, sige. Bukas na bukas, sir, ipapadala ko. Ayan. Sige.
Thank you po, sir. Thank you po, sir.
Okay.
Hello po, sir.
Sir.
Po.
Another day, just waking up to the feeling of touch, and it's just the
Okay. Now, sir, request lang po ng mga netizen, kausapin mo raw si ma'am, mahinahon yung boses mo para naman kahit papaano mapawi yung mga galit niya.
Po, sir.
Go ahead po, sir. Naiyak na si Mrs. Sir, kausapin niyo na po.
Hindi po pawisan ako mainit po, sir. Hindi ako naiyak. Ba't ko iiyakan yan? Sa hindi yung ginawa mo sa akin?
Akala ko naiyak.
Kapal na mukha. Kala mo mapapatawad ko pa.
Akala
Oy, mukha mo. Huwag kang pupunta-punta rito sa bahay. Papablatter kita dyan sa barangay. Kapal na mukha nito, tawa-tawa pa.
Magtawa, maliit pa yung mga anak ko, babaero ka na, ang dami mong naging babae. Tapos ako sasabihin mo, may lalaki, kapal na mukha mo.
Bakit
Tawa ka pa.
hindi ba totoo?
Kapal na mukha mo.
Di ba hinihintay yun?
Tawa, bigyan mo ano, mo.
Hinihintay mo. Pati ng pamilya mo, hinihintay.
Kapal ng pagmumukha mo.
Kaya nga ma'am, magbalikan na lang kayo ni mister.
Tawa.
Ako na po mag-sponsor.
Bibigyan na po kayo, sir, hindi ko yan pababalikin. Yun po yung desisyon ko. Bakit?
Hindi na.
Ako po yung nagtatrabaho, sir, tamad niyan. Pati nga yung pera ng SAP, pinagsusugal niyan kapag pa.
O di, ma'am, kung ayaw mo na siya pabalikin, baka pupunta siya doon sa mga nagpadala sa kanya ng mga litrato ng mga bold.
Para makagaan na yung pakiramdam ko, sir. Wala na akong sakit sa ulo. Mas gusto ko pang andito yung mga anak ko sa piling ko. Siya lumayas na dito. Kapal ng mukha.
Eh paano kung punta niya yung mga nagpapadala sa kanya ng mga hubad na larawan?
Nay, Diyos ko.
Oh, see?
Sulsulan lang po yun ng pamilya niya. At ayaw po na talaga, talaga nila sa akin eh.
Ganito lang gagawin ko. Ma'am, sir, sasamahan ko kayo sa barangay. Mag-usap muna kayo doon sa barangay. Okay? Pag hindi kayo nakasundo, then ako na mismo ang susurrender.
Yes.
For the meantime, schedule namin kayo sa barangay. Okay, sir?
Okay, sige po, sir.
Bibigyan kita sir ng isang karton na Robust Extreme.
Kapal ng mukha.
Ay, thank you po, sir. Salamat po.
Oh, napatawa na si ma'am nung marinig niya Robust Extreme. Sir, gamitin mo kay misis lang, huwag sa iba.
Opo, opo. Kay Miss lang po yon.
Oh, at yung mga picture, buray mo na.
Kapal ng mukha mo.
I love you, mahal. Mama, chup chup.
<laughs> Salamat po, Sir Jimmy. Huwag mo ibaba ang telepono. Madam, huwag mo ibaba ang telepono, ha? Ma'am, sino kausap nyo?
Nakapamewang pa. Ay.
Naku, yung biyerna, nakapamewang na, nakaganon na. Ready ng bumukangaan. <laughs> Bago lumala ang sitwasyon. Sige po, ma'am, huwag niyo ibaba ang telepono. Okay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. We are now officially 17 million stronger. Thank you po. There is strength in number. At gagamitin po natin yan sa kabutihan upang mabigyan po kayo ng boses equals to anumang problema meron kayo ilalapit sa amin, yan po ay mabibigyan ng agarang aksyon. That is our promise to you at hindi po namin bibiguin ang aming pangako sa inyo. Every single day na lumalapit po kayo sa amin upang idulog ang inyong mga problema, sama-sama po natin na aksyonan yan. Lahat kayo may boses na dito. Magkakaroon ng boses ang nakararaming Pilipino, hindi yung iilan lang. That we promise you. Salamat po. To God be the glory.
Mga kapatid, mag-subscribe po kayo and kung nagtataka po kayo kung hindi po kayo nabibigyan ng notifications ng Raffy Tulfo in Action YouTube channel, make sure po na kapag nag-subscribe po kayo, pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all para lagi po kayong nabibigyan ng notifications galing po sa Raffy Tulfo in Action YouTube channel.
Sama-sama tayong lalaban. Sama-sama tayong babangon. Sama-sama nating harapin anumang dumating na hamon. Patas na pamamahayag, yan ay aming hahati. Tunay na pagmamahal, ganyan ang tatak kapatid.